Simeon, ba't naririto ka? Alam mo, delikado ah.
Ibig ko sana makibalita sa'yo tungkol sa mga kaganapan dito sa encomienda. Magmula nang mawala ako dito.
Nag-iba yung paghihigpit ng mga soldado. Karamihan sa ating mga kababayan ay lumikas patungong Ilaya nung malaman nilang walang namumuno sa encomienda.
Walang namumuno?
Oo, Simeon. Si Senyor Juancho at Senyor Hernando hindi pa bumabalik mula Maynilad. Si Senyor Javier nawawala. Hinihinalang pinatay.
Hindi na talaga makakabalik si Javier. Dahil pinaslang ko na siya. Kabayaran sa pagpatay sa aking iloy.
Simeon, may nakakita ba sa'yo yung ginawa mo yon? Paano pag malaman ni Senyor Juancho na buhay ka pa?
Walang nakakita sa akin, Juaning. Naging maingat ako upang manatiling lihim na ako'y nabuhay muli. Magagamit ko yon upang hindi mapaghandaan ni Juancho ang aking pagbabalik at paghihiganti.
Simeon, sumama ka sa akin. May pupuntahan tayo na makakatulong sa'yo na malaki upang matupad mo ang binabalak mo.
Hanggang dito na lang tayo, Juaning. Hindi tayo magpapatuloy hanggat hindi mo sa akin sinasabi kung saan tayo patungo.
Nandito na tayo, Simeon.
Kuta ito ng insurrectos. Dinala mo ako sa kuta ng mga insurrectos.
Mga kasama! Mga kasama! Si Juaning!
Juaning, sino kasama mo?
Itay Cosme.
Simeon. Buhay ka!